Doon sa question ng isang subscriber natin na kung kailangan daw bang ah, sumangguni muna sa abogado bago magpasa ng counter affidavit. Ah, hindi siya required, pero mas maganda na nagkokonsulta ka sa abogado kasi siyempre ang pagpasa ng counter affidavit, yan ay isang sagot sa uh, criminal investigation, ano? Nasa preliminary investigation kasi yan ang ating uh, rules on criminal procedure. So nagsampa ng kaso sa iyo gamit ang complaint affidavit, tapos siyempre sasagutin mo. So ang sagot mo siyempre nakadirekta doon sa kung uh, na walang probable cause laban sa iyo at uh, wala yung mga elemento ng uh, krimen na inaakusa nila sa iyo, plus yung mga witnesses mo. So that requires expertise ng abogado, although hindi hindi naman.